Sa bawat sulok ng Pilipinas, mula sa abalang kalunsuran hanggang sa tahimik na pamayanan, iisa ang tinig ng bawat Pilipino: kahirapan. Ako si Arvylle Santa Ines at ito ang aming dokumentaryo, Kahirapan sa Panahon ng Inflation. Ngunit sa likod ng pang-araw-araw na pakikibaka, ano nga ba ang nag-uudyok sa kanilang pakikibaka? Isang salita ang lumulutang, inflation.
Ang inflation ay ang pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa isang ekonomiya. Kapag tumataas ang inflation, bumababa ang halaga ng pera. Ibig sabihin, mas kaunti ang nabibili ng ating mga salapi.
Ate, ano pong epekto sa inyo ng inflation, yung pagtaas po ng presyo ng mga bilihin ngayon?
Malaki siyempre. Hindi ko alam kung paano ko i-aano sa presyo. Mm. Katulad ng choco, dati one hundred fifteen, ngayon one hundred thirty-five. Pero ganun mo pa rin siya ibebenta, five pesos sa chocolate. Sa ano.
Kabila ng lahat ng ito, ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang katatagan at pag-asa. Ang laban sa kahirapan at inflation ay hindi madaling labanan. Ngunit sa tulong ng bawat isa at ng pamahalaan, posible ang pagbabago. Ito ang kwento ng bawat isa, ito ang kwento ng bayan.